Bata pa lang po siya, nais na niya na pumasok sa kumbento. Nais niya na ialay na ang kanyang sarili sa Panginoon. Ngunit dahil masyado pa siyang bata, hindi siya pinayagan. Ngunit nagpupumilit pa rin siya, palagi siyang nagnanais na pumasok. Kaya nga, nung uh, minsan, ang ginawa niya, itinaas na niya yung buhok niya, uh, inayos niya yung kanyang buhok para magmukha siya matanda. Yan po yung iconic na picture ni, ni Santa Teresita, di po ba? Na dahil doon, sabi nila, dahil doon daw, pinayagan na siya dahil nagmukha talaga mature yung kanyang itsura. Ngunit, alam natin na ninais ni Santa Teresita na pumasok sa kumbento, maging mongha, para nang sa gayon ay maialok niya ang kanyang buhay sa Diyos sa pamamagitan ng simpleng pag-ibig at tiwala. Alam niyo po, si Santa Teresita ay naniniwala sa Little Way. Little Way. Ito po isang paanyaya sa atin din upang hanapin ang kabanalan sa mga simpleng bagay sa araw-araw. Sa kanyang mga sinulat, ipinakita ni Santa Teresita na hindi kinakailangan ang malalaking sakripisyo upang maging kaaya-aya sa Diyos. Sa halip, ang mga maliliit na gawa ng kabutihan, ang ating mga simpleng pananampalataya at pagmamahal sa ating kapwa ay nagdadala ng malaking halaga sa mata ng Diyos. Mula sa kanyang pagkabata, siya ay nagpakita ng diwa ng pagkakawang gawa at pakikiisa na dapat nating tularan. Kaya nga po, isa sa ginawa ni Santa Teresita, uh, noong siya ay nasa kumbento pa, marubdob niyang ipinagdarasal ang mga misyonero. Marubdob niyang pinagdadasal ang mga lalo na maglalakbay para ipahayag ang mabuting balita. Alam niyo po, ngayon sa panahon natin, punong-puno tayo ng mga pagsubok at mga paghamon. At nais paalala sa atin ni Santa Teresita na ang tunay na kaligayahan at kapayapaan ay makakamtan hindi sa mga material na bagay, kundi sa ating pakikipag-ugnayan sa Diyos at sa ating mga kapwa. Ang kanyang debosyon sa pananalangin at pagninilay ay nagbigay liwanag sa kanyang landas. At ito rin ang ating dapat gawing batayan sa ating buhay espiritual. Sa pagtulad natin kay Santa Teresita, hihikayat tayong pahalagahan ang ating mga maliliit na pagkilos ng kabutihan at palaging kumilos ng may pagmamahal. Sa bawat ngiti, sa bawat tulong sa nangangailangan, at sa bawat pagdarasal, tayo ay lumalakad patungo sa kabanalan.
Sa pagpanaw ni Santa Teresita, ipinakita niya na ang buhay ay puno ng pag-ibig. Kahit na sa simpleng bagay, ito ay magdadala ng walang hanggang kapayapaan at kaligayahan. Kaya nga, patuloy tayong inaanyayahan na sana makita natin sa ating sarili na hindi natin kailangan ng malalaking bagay na magagawa natin sa buhay para tayo kilalanin, para tayo ay maging tanyag. Ang nais lang paalala sa atin ni Santa Teresita, maging makatu- maging, maging katulad natin siya, na punong-puno ng pagnanasa na unti-unti, kahit na araw-araw, eh, gagawa ng kabutihan. At alam natin, pagkatapos ng buhay natin sa mundo, ang mga maliliit na bagay na ginagawa natin na kabutihan, alam natin pag pinagsama-sama yun, malaki. Sana nga, magsipag tayo maging katulad niya, mga misyonero, at maging mapagmahal at maging liwanag tayo dito sa mundo. Sana yung kanyang little way ay maging daan din natin sa buhay na ito. Amen.